Panalo po tayo guys, target po guys to. So panalo po tayo 9 PM po is 724. So ito din po yung binigay po natin guys sa VIP or YouTube community guys. So ngayong araw, huwag ka munang aalis guys. Panoorin nyo po to hanggang sa dulo. Magbibigay po ako ng pinaka-the best ko po na pamuste at saka pasakay number 9 guys. So ano pang hinihintay nyo? Tara, let's go! Guys, panalo po tayo, target po sa 724 po 9 PM guys sa YouTube community po or VIP. Dito po guys, kung i-open nyo po ito guys, is makikita nyo po yung tinatawag po natin na YouTube or VIP guys. So kung makikita nyo po, 3 combi lang po yan guys, no? 3 combi lang po ang aking VIP or YouTube community guys. Tapos pasok na pasok po. 79 pesos lang po yan guys for 1 month. 3 pesos po per day. So, bibigay po tayo dito guys ng pasakay po at saka mga at pamusti guys, no? So, yung pamusti po natin, ang pasakay po natin ngayong araw guys is meron po tayong pasakay 9 at dito naman po sa pamusti guys is 2. Abangan nyo po ito guys. So, unahin na po natin si pasakay po 9. Ang malakasan ko po ng pasakay 9 po ngayong araw guys is walang iba kung meron po akong doble guys, no? 499. Si 499 po, doble na doble po na may 9. At saka meron din po tayo dito guys na 902 po or 209, pwede din po. So ito po yung pangmalakasan po ni Boss Yvo guys na pasakay 9. So pwede nyo po yung piliin. Pwede STL, pwede din po sa National. Isusunod na po natin guys yung tinatawag po natin po na pamuste. Kuha kahapon po, pasakay 7, pamuste 7 guys, kuhang-kuha. Isusunod na po natin guys, si pamuste 7. Pamuste 7 po ako ngayon guys, ngayong araw guys, no. So meron po akong isang kombi lang po sa pamuste 7 guys. So meron din po ako dito 701 guys, 701, okay? 701 po yung pamusti ko guys, target at saka rumble. So pamusti 701. So guys, tapos na po tayo magbigay. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Nandiyan lang po sa ibaba guys. Mag-subscribe at mag-like. So tapos na po tayo mag-ano guys, no? Magbigay po ng pamusti at pasakay guys. Yung tutorial po kung paano po mag-join sa ating VIP members or YouTube community, nandyan lang po sa kilid guys. So yun lang po guys. Magandang araw po sa inyo lahat.